Binatikos ng gobernadora ng North Cotabato ang pamimigay ng bigas ng kampo ni Mayor Rodrigo Duterte sa mga magsasaka sa Kidapawan. Halata raw kasing nagpapapogi lang ito. Buwelta naman ni Digong, hindi galing sa kanya ang mga donasyong bigas. Nasa gitna ng aksyon si Mia Reyes.
Ato sino man ang magpunta dito, huwag niyong gawing staging ground ang North Cotabato sa propaganda para manghingi kayo ng tulong sa international community at magkapera kayo. Ato sino man ang magpunta dito, huwag niyong gawing staging ground ang North
Ito ang matapang na babala ni North Cotabato Governor Emmylou Taliño Mendoza sa mga politiko at grupo na umano'y namamahagi ng bigas sa mga magsasaka na naipit sa kaguluhan sa Kidapawan noong nakaraang linggo. Kabilang dito ang grupo ni Mayor Rodrigo Duterte na nagpadala na ng tatlumpung sako ng bigas mula sa mga natanggap na donasyon.
Bigla lang kayo magdating at bibigyan kami ng bigas. Nanginginsulto ba kayo? O namumulitika kayo? O gusto nyo talagang tumulong?
Statement is for Duterte and for Poe.
Yes! Sa lahat ng kandidato, sino man ang magpunta dito? Disaster.
Ayon sa gobernadora, gusto lang daw makisawsaw at magpalapad ng papel ng ilang kandidato. Pinalagan naman ito ni Duterte.
Excuse me, Governor. I have never acted on the problem. Baka i-correct ko kay Governor yan, ha? I said I am willing to uh, give assistance to, but I will require a council resolution to use the calamity fund of the city because we are, uh, we are now allowed.
Giit pa ni Digong, galing ang mga bigas sa ilang leftist group at hindi na sa city government ng Davao.
Huwag mo akong isali, hindi ako epal, baka ikaw. Kaya kung ginusto ko, dumiretso na ako doon kahapon.
Umalma naman ang kilalang taga-suporta ni Duterte na si dating North Cotabato Governor Manny Piñol sa akusasyon ni Agriculture Secretary Proceso Alcala na inudyukan ng grupo nito ang mga magsasaka na harangan ng Cotabato Davao Road.
Unang-una, sinasabi niyang namumulitika daw ako dahil may Piñol na tumatakbong governor. Mali. Walang tumatakbong governor na Piñol. Number two, pumunta ako doon, Friday na. Akala ko pupunta si Rudy at para kausapin yung mga rallyista na itigil na yung uh, pagbablockade sa highway. Number three, ang mga rallyista, supporter ni Lala Taliño Mendoza, yung governor, hindi po supporter yung mga yan.
Nauna nang binatikos ng Malacanang ang umano'y pagsakay ni Duterte sa issue para magpabango sa mga makakaliwang grupo.
Was he acting in a responsible manner, or is it a manner that is calculated simply to engage the support of those who are also answerable for the behavior of their of their cadres in the protest?
Umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.